Dahil sa matinding init na naramdaman sa ilang lugar sa bansa, ilang bayan na rin ang nagsuspende ng face-to-face classes. At dahil dito, may payo ang ilang opisyal kung paano makakaiwas sa mga sakit na pwedeng makuha dahil sa matinding init ng panahon. Ang detalye sa report ni Luisa Erispe.
Ramdam na ramdam na sa bansa ang matinding init ng panahon na hatid ng tagtuyot o El Nino. Katunayan, sa pagtaya ng PAGASA, may apat na lugar sa Pilipinas na pumalo sa forty-two degrees Celsius pataas ang init. Nangunguna sa listahan ang bayan ng Aparri sa Cagayan at Catarman sa Northern Samar na nasa forty-three degrees ang heat index. Sumunod naman ang Pili, Camarines Sur at Zamboanga City na kapwa naman naitala ang forty-two degrees na init. Sabi ng PAGASA, ang heat index na ito maituturing ng nasa danger level dahil posible nang makakuha ng sakit mula sa ganitong init ng araw. Kaya babala naman ang PAGASA.
Again po, kapag po um, nakakaramdam tayo ng mga simptomas tulad ng pagkahilo, ay gumawa na po tayo ng mga hakbang at ugaliin po natin na laging uminom ng tubig.
Dahil naman sa tindi ng init, may ilang mga bayan ang nagsuspindi ng klase tulad ng Bago City sa Negros Occidental, Iloilo City, Bacolod City at Silay City. Nagsuspindi rin ang Isabela, Kabankalan, Hinobaan at E B Magalona sa Negros Occidental, pati na rin ang Roxas Capiz at Tantangan South Cotabato. Sabi ng DepEd, may kalayaan naman ang mga eskwelahan na gawin ito dahil hindi lang tuwing sobrang init ang panahon, pero kahit pa nga may sakuna, pwede rin naman mag-online na lang mga estudyante imbis na pumasok ng pisikal. Sinang-ayunan naman ito ng Task Force El Nino at sinabing mas mainam na ito kesa magtiis sa mga estudyante sa init ng panahon sa mga eskwelahan. May bilin lang sila sa mga magulang.
At ang paalala po natin palagi, lalo na sa mga bata po, di ba? Uh, painumin ng tubig palagi at uh, ilagay sila dun sa mas malilim o mas preskong uh, lugar. Kung hindi na po talaga uh, convenient, hindi lamang actually convenience ang uh, uh, isinasaalang-alang dito. Kung hindi po talaga uh, viable at hindi na po talaga uh, advisable na tumungo pa sa mga classroom ang ating mga uh, ang ating mga kabataan, pati yung ating mga teacher, eh, mag-shift na po tayo sa uh, online uh, classes.
Sa ngayon naman, nakatutok rin ang Task Force El Nino sa mga lebel ng dam dahil nga patuloy ang pagbaba nito dahil sa tag-init. May nakastandby na mga deep well para hindi naman mawala ng tubig na kinokonsumo ang publiko, lalo na sa Metro Manila.
Uh, officially summer season na, uh, mas mataas po ang konsumo ng mga household.
Yeah.
Ginagamit din po ang uh, tubig para sa irigasyon. Pero ang uh, pagtitiyak po ng uh, pamahalaan sa pamamagitan po ng Task Force El Nino, eh, meron pong um, backup po na pagkukunan ng tubig um, ang ating mga concessionaires.
Samantala, kahit naman ang mga kongresista, naglabas na rin ng pahayag sa init na nararanasan sa bansa. Sabi ni House Deputy Majority Leader Janette Garin na naging dating health secretary, palagi ang uminom ng tubig at mag-ingat sa mga sakit na pwedeng makuha ngayong tag-init. Pabor din siya sa pagsuspindi ng klase sa ilang lugar.
Keep ourselves hydrated, that's very important. Yung ventilation ngayon, no? At yung oras, no, from ten A M until two P M, yan yung medyo masakit yung, ah, init. At hindi lang yan yung nararamdaman mo, but the radiation that, uh, comes with it. Kapag, ah, may ubo naman at medyo hindi talaga na gumagaling after a few days, patingnan para kung yan eh pneumonia, magbigyan na ng, ah, dapat na antibiotic.
Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.